Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon po ay pupunta tayo doon sa sakahan ni Papa. Meron din tayong tingnan. Lilinisan natin para din mataniman natin pagdating ng ulan. So samahan niyo ako mga kababayan papunta doon sa sakahan. Doon banda ang side. So tapos naman tayo doon mga kababayan. Maghintay na lang tayo ng araw na ating ma mataniman kasi tapos na natin yung nalinisan. Dito na naman tayo sa area ni Papa mga kababayan. So abangan nyo ang video natin. So ito po yung daan mga kababayan papunta doon sa sakahan namin. Yung bag natin mga kababayan. Tingnan nyo yung view dito mga kababayan. Ito po yung view dito mga kababayan. Papunta doon sa sakahan. So dito na tayo mga kababayan no, sa tinaniman ni Papa ng mais. Ayun mga kababayan, no? Medyo malaki na yung mais ni Papa. So kailangan na natin itong isprayhan mga kababayan. <clears throat> Kasi malaki na yung dapat na itong lagyan ng pagkain ng mga tanim na mais. Yung abono, fertilizer. Lagyan na ito para para tumaba itong tanim ni Papa mga kababayan. Yon. Dito tayo mga kababayan, no? Hirap yung daan dito mga kababayan, no? Pero dito. May tao mga kababayan, may tao. Ito yung taniman ng mais ni Papa mga kababayan. Dito. So pwede natin ito taniman ng gulay. Uy, may tao pala dito mga kababayan, no? Tay! Ano sa mga kaniya? Ay, nangahoy ka? Ikaw, Raisa? Ah, may mong kauban? Ah, may, <clears throat> may mga nag kumuha pala ng panggatong dito mga kababayan. Ano si tatay? Halika dito mga kababayan, bubuin mo yung sinilas mo. Lahat kahoy na tay.
Dami palang panggatong dito mga kababayan. Yun sa atin mga kababayan. Unsa may isudlan nimo tay? <clears throat> Bubusan nimo. Tamang-tama mga kababayan. Magdala na lang din ako ng panggatong ngayon pauwi doon. Okay naman pala yung lupa dito mga kababayan. Sabihan ko sa papa na okay yung pwede na taniman ng gulay mga kababayan. Magkuha muna ako ng panggatong. Huwag kay sudlanan? Na kay pisi. Uy. May tatong na kay mahikot. Ay, mo na mo kauban diri tay? Si Nanay Lorna man pala yan mga kababayan, no? Unsa man nanay?
Mangahoy.
Layo aray pangahoyan ninyo ba?
Layo kaayo.
No?
Layo man ang kahoyan diri.
Yung si Nanay Lorna mga kababayan, no? Ang layo pala ng kanilang, kuan, hindi, hindi ko akalain mga kababayan na magkita kami ni Nanay Lorna dito ngayon. <clears throat> Kamuran duhang tatay, nay?
Oh.
At
Bago may mangahoy kay ay mga kuan. Ako istambay na ako sa balay.
mao. Ama si Ninita ron, eskwelahan.
Sila.
Wow.
Sabay mo kauban?
Si Ching. Kabatsing Ching.
Ah.
<clears throat> Okay. Daghan pagkahoy dai diri na ba? Wala lay sudlanan, wala lay sudlanan sa tatay.
Daghan og kayo.
<clears throat> Wala sudlanan sa tatay ba?
Pas anon man niya.
Pas anon butangan niya pisi.
Oh.
Grabe ko gihanang nanay. Mga kababayan, di ko akalain mga kababayan na nandito pala si Nanay Lorna.
Isam tong kauban nyo isa to.
Wala.
Ay namte nagsig.
Na napon manguling kita.
Ay nag-uling dito.
Hmm.
Tingan ko naman ko ito nagsinggit-singgit. <clears throat> Abi nog lalaki to. Ay lalaki to nada nay.
Lalaki, babae.
Ah, nag-uling. Kala ko mga kababayan, lalaki yung andun tapos si Nanay Lorna man ang lumabas. Nanguling, may nanguling pala. Ano ang mga kuha nila Nanay Lorna. Sabay ra ta uli nay.
Hindi, makakumanit pangahoy.
Oo. Oh. Sumuha na dito tayo ng panggatong mga kababayan.
Wa mo nakahibaw na diri ko sa pangahuyan.
Wala, kay nianhi man ko gipasubay ko ni Papa ba.
Hmm.
Mm.
Imong papa ang tag-ian.
Oo. Kumuha na po kog kahoy. Kay tanuman niya kuan ba? Mais daw.
Maayo kay lakad ko ni dala.
Layo na ninyo pangahoyan ba?
Layo kaayo.
<clears throat> Ay no, lagyo na mo kita kahoy ba no? Kay dito, lisod naman kay kahoy dito sa tuan dool. Imong humayan dito nay.
Kuan. Kay hini.
Ah, wala pa.
Hmm.
<clears throat> Pero hapit na to maani, ma-harvest ba?
Karon pag mga hinapos siguro.
Sa September?
Oh.
Ah, okay na din, hapit na din.
Sila malupat.
Ilaw?
Hmm.
Ay tatay, daghan tong katatay to. Bukat na anay. Kera. Am kaagay, balik na ka diri oh. Diri na ka subida kasi maglisod kag naog diha. Yato na nas baba imong dala. Mga kababayan. Ganda kasing mga kahoy dito mga kababayan kasi ah, handa nang i igatong ang gatong kasi lahat ay laya na laya. Kasi Tagalog sa laya man. Patay na yung kahoy. Tagalog sa laya. Ang daming nanguha ng kahoy. Andun din mga kababayan, no? May mga nanguha ng kahoy din doon sa kabila. Dito rin siguro na yun, dahil kahoy na eh.
Oh,
Oo.
Makulig na ko diri.
Mo gani ba? Hinay na kay bugat ba naman dala.
Ay, ka sa ini. Kay kanakagi.
Harap ito dito. Ito po yung tanim ni Papa mga kababayan, no, na mais. Kailangan na ng isprihan, bunuhan. <laughs> Mga kababayan, may nakita si Nanay Lorna mga kababayan na hira. Masud na, Nanay?
Lami kay ano?
Ay, di ba? Ato ba nga tayo kumuha? Tay, naisod Andre tay. Ha? Kini?
Pag
Lutuon ta niya, Nay.
oh, luto.
Ako ako bahala sa tinapa.
Oh. <laughs> Buwa ko ko lutoon.
<laughs> Oh. Nya mga matilaw lang ko na ha.
Aw, siyempre pagkuha lang ko.
Unsa ning ani oh? Okay pa ning ani? Daot na na.
Ayaw lang na anay urod.
Ah. Mga kababayan, yung masarap daw itong iulam mga kababayan.
Oh. Ayaw lang ma matingala pod sir.
Ha?
Ug oh, nagtabang na pod sir, sir nagkuan sa kining kolop ba.
Mo din isudan to, Nay. Okay mo tilaw ko ni Nay, wa ko katilaw ni Nay.
Natingala, natingala. Natingala pod ni naay tig aning kuan wa pa gyud sukad nakakita.
Oh. Kay wa man ko nagdahom gud Nay nga naa ka diri. Ah, kay gisugo ra mo ko ni Papa ba. Diri di mo taga panghoya, Nay.
Ay kapila na ko nangahoy diri.
Lo.
Daghan mi. Daghan mi ga nangahoy.
Oh, na naampoy mga tao dito, oh, lahi mga kauban po ninyo.
Oh.
Nangahoy.
Kanang diya sa atong silingan.
Oh, ilan ni si nanay?
Si kuan may daya.
Oh. Oh. Diri di mo tigpanghoy mo rin na makita ta mo sa dito magkuan layo rin kahoyan ninyo eh.
Layo kaayo.
Pero mas layo gitong uma nimo no. Ara na yo.
Layo bilog.
Oh, mas layo pag silog.
Napa diha.
Asa? Layo ba? Yung pagsudan na gisalon.
Pirtuhon ah subakan og tinapa.
Hmm, atong kan siguro tinapa niya, anak tinapa rito.
Lami.
Kuwakalain mga kababayan na makakita kami ng ulam ngayon. Hmm? Tingnan yung mga <clears throat> pwedeng maulam. Masudan din din. Naba, ito pa ang mga Play. Meron pa doon mga kababayan, no? Kunin natin. Para madagdagan yung tato, pwede yung sutin. Ito na, pwede ito na, no? Yung puti.
Oh, kana pud ang uban. Karang makatilaw kay kuan. Kolop.
Kulop.
Kolop.
Dahil po itong kored. <laughs>
Kor.
Kored.
Lahi pud ang korid.
May ka sa kored.
Dito.
Ito mga kababayan, no?
Gaga. Ma. So,
Si tatay. Okay, pa, pwede pa rin, nanay? Pwede pa na?
Oh.
Pwede pa. Ay, ni. Pero kanina, eh, patay naman siguro ninay, oh. Yan, pwede na eh. Ito na.
Okay, okay.
Ha?
Okay pa, wa pa'y nakuan sa init kuan ulan.
Ah.
Mamatay na sa kuan ba nang init.
<clears throat> Ay, sa init pa din eh. Agi. Tuon tarong.
Hindi ibuwag si kato. Wari. Hindi kan. Na koy. Duang kaya pahuwa, ma mamatay yung tayo ko.
Ay, kana ko pa sa ano. Dapat na yun. Dagan na na. Ang gamit mo sa ano, ano. Puntahan natin ngayon mga kababayan si tatay pala itong nasa ibaba mga kababayan, yung asawa ni Nanay Lorna. <clears throat> Yun, ito pala si tatay. Ah, may mong kahoy tay. Narito.
So hindi kuan pangwa pat kan saya sa.
Meron na kaming panggatong mga kababayan. Sayang yung mais dito mga kababayan ba? Kailangan ng ano? Ng fertilizer.
Matikas buyo-buyo da. Kabuyo-buyo marayok pa.
Buyo daw ng kahoy.
Pangayo ina pista no. Duno kay pista.
Sa may ihawon nyo, Nay?
Walay, way ako ma.
Wala may karne?
Wala. Way karne.
Wala mo ni apil ay.
Wala kay bato bato ko pa gani.
Murag naman toy. Naman toy murag kuan nila diha. Kanang kapunong grupo ba? Karnihay.
Yara ang mga kuan dili balay.
No. Yung si tatay mga kababayan. Ang asawa ni Nanay Lorna. Wa kay pisi tay.
Na?
Maglisod ka na.
May kan. Magun.
Buyo-buyo ra dai inyong gikuha, nay.
Oh, sari-sari.
Oh. Kana tay okay na abugat.
Yang datang bugkok.
Ay, ibugkos mo. Pwede na ibugkos. Tingnan niyo mga kababayan, no, ginawa ni gawin ng tatay pantali.
Ay nang malain sa nang kunin sa ako kay dili ni magkuan sa kahuyan.
Oh.
Dili magkita sa kahoy nga kanang aya.
Dili gid mo tigkahuyan ay?
Ayaw lang malain.
Dili mo tigkahuyan jud. <clears throat> Bugat ang kini mo nay.
Oh, ako pang kuan gamay pa.
Hmm.
Yan kay nindot pala isuglod no.
Pita mo isok koy.
Yung from. Ayip po ako. Ito ko mo.
Eh, ay po ko no.
Hmm.
Dohot.
Binarang ka. Nakasang.
Hindi na surukin dah. Dupak nupak kay tako ko pa iskol. Kaya lang pud malain nagpalangga sa ako kay siyempre din sa dapod nakaapa sa amoa.
Mm.
Mga ko pud pasaylo.
Marami ang ay daghan ang kuanay, daghan kay ang nangando nang nagpalangga nimo, daghan kay nangita nimo ba, kumusta na mo?
Ang itong biyahero nagpalangga pud sa ako ah.
Kumusta man mo ronay?
Aw.
Kira mo.
Aw, okay ra.
Oh.
Ah, di
Kumusta man si Ninita?
eskwela man pud si Ninita.
Daghan kay tog nanguan kay Ninita.
Palangga pud, grabe pud gipalangga pud nagkumin sa ako amo ah.
Oo.
O kami.
Wa gid nag wa gid nagdahom ba nga mag-abot ta diri nay?
Hmm.
Tangching.
<clears throat> Kay gahapon diri mi gani mga huy di gahapon.
Diri pud mo gahapon?
Mm, magtigom ko gani kahoy para
Ay gahapon kay niadto mo kog kuan gahapon Davao kay na may gikuha ang katong kartong package ba.
mm,
Daghan na kay kahoy to pod.
duha ra kaliyang
Ah. Unsa may isagol na tinapa?
tinapay isagol. Ko ako.
Ay oh.
Undo bisita ko.
Ay imuha din ko anon, bughaon.
Oo, ana o.
Tapos hiktan.
Ama na mo ko amo. Igostan no indo.
Kapo diri og nay ko ano kaning makargahan ba kahoy. Dili layo man.
Napay motor.
Mm.
Kay naanay dalan. Ang uban gani mga kabaw ba. Dala.
Mm gani.
Kanang nakauban mi diri sa kapangahoy ko.
Paguyod. Ah, kauban ninyo ganihan nagdakabaw.
O mang mga hoy.
Tuwa sila sa pikas?
Dito pas pikas.
<clears throat> Ah.
Wala tayo mo kaapil sa katong namo tinanguan, namo tinangingon sa kuagod nga moapil ba kog katong kan sa baboy.
Ay,
Karnihay, lasawit. Wala mo naapil ato?
wala. Isang pagmanok lang ba kana ah. Murag way ang o di man ko kuan ba.
O dili man day ka mo og karne baboy na no? Lain pan tiyan.
Kanang lit oh.
Pero sa tatay, kaon.
Ah, kusog pud mo kaon og karne baboy. Sininita pod mukaon pod si kanang akong mama.
Ah, oh, ikaw ra gyud dili mo kaon?
Ako ra sukad na tawo ko ako gyud kaon.
Aw.
Ganahan kaon karne.
Ngingig pag ngingig.
Oh.
Karlo. Lata naman eh. Kawawa yung mais dito mga kababayan, no? Merong mga uod. <clears throat> Tingnan niyo mga kababayan, ayun. Kailangan siya ng herbicide. Yan. Kinain ng mga uod. Yun yung sinanay ng mga kababayan kumakanta.